At any point ba nakita nyo pumasyal sa inyong opisina kasi sabi ni Mister Alcantara kanina na na-meet niya na si uh, Zaldy Co. Naririnig niyo na ba ang pangalan Zaldy Co or nakapasyal na po ba siya sa inyong opisina sa Bulacan?
Hindi pa po, Your Honor.
Hindi po sa opisina, Your Honor.
Na-meet mo na si Ginoong Zaldy Co, si Congressman Zaldy Co. Saan mo na-meet?
Ah, nakita ko po. Nakita ko po siya.
Saan mo nakita?
Sa Shangri-La.
Bakit mo siya nakita?
Ah, magkakausap po siya ni boss.
Ah, so kasama ka ni Engineer Alcantara nung kausap ni Congressman Zaldy Co si Engineer Alcantara.
Opo, pero naka-distance po ako. Hindi po yung hindi po yung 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 kausap po.
Ah, hindi po kayo kausap.
Opo.
Usap lang po yun. Wala po kayong dineliver na pera or what.
Ah, nag-deliver din po kami ng pera pero hindi po directly kay ano, kay sa kanya. Bali yun nga pong
Kay, kay Kong, sinong kanya po? Sinong kanya?
hin- hindi po namin directly nakita si Cong Zaldy. Ang pinakausap po sa amin yung tao niya pong pangalan ni Paul.
So a certain Paul na tao ni Cong Zaldy ang inabutan niyo ng pera.
Opo, Your Honor. Opo.
Sa pagkakaalala, alam mo, magkano pera yung inabot mo doon sa tao ni Cong Zaldy na si Paul?
Ah, maraming maleta po ng pera yon, Your Honor. Tingin ko po, billion po yon.
Bilyon.
Opo.
Saan nyo sinakay yung bilyon?
Sa mga van po, kung di po ako nagkamali, mga anim o pitong van po yung gamit namin nun.
Pitong van. Ila, bakit?
Pagdadala.
Ilang maleta ba yung ilang bilyon na yon?
Ang laman po ng isang maleta nasa fifty million po.
So ilang maleta lahat-lahat yun? Estimate mo, ah, pagkatanda mo.
Ah, mahigit po sa dalawampung maleta, Your Honor.
At fifty million.
Opo, Your Honor.
So mga one billion po yun. Tama po ba?
Opo, Your Honor.
Sa pit, saan po dineliver ito?
Nung una po, doon po sa basement po ng Shangri-La.
Shangri-La Hotel?
Opo, kaso sa ano po ba?
Saan Shangri-La po? Dalawa po, tatlo po Shangri-La ito. Saan po?
Sa B G C po.
Sa B G C, sa basement.
Opo.
So, paano? Ah, may kotse ba tumapat sa van ninyo? May mga van, van to van?
Wala po, sir. Kumbaga, diretso po siya sa elevator, paakyat po doon sa penthouse.
Kinarga po ninyo sa penthouse.
Apo. Doon sa pina- pinakataas po.
Kaninong
Actually, yung isang kasama po namin na si Engineer Paul, nakarating po siya mismo doon sa loob nung, apo, doon sa taas.
penthouse? So, yung ah, dalawampung maleta na yon ay sa penthouse ninyo i-deliver sa Shangri-La.
Yes po, Your Honor.
Alright. Now,
Bukod po sa Shangri-La, nagdadala rin po kami sa Valle Verde.